Hello, magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng mga kaalaman na dapat mong malaman. Ang paksa nating pag-aaralan sa umagang ito mga kaibigan ay tungkol sa mga sintomas ng sakit na leptospirosis at ano nga ba ang mga dapat mong gawin kung ikaw nga ay nagkaroon ng sakit na ito. Bawat taon kaibigan, ang ating bansa ay nakakaranas ng mga bagyo at masamang panahon. Hindi maiwasan ang pagbaha sa maraming lugar at ang paglusong dito ng maraming tao. Lingid sa kaalaman ng ilan, ang simpleng paglusong sa baha ay maaaring magdulot ng malubhang karamdaman. Isa na dito ang leptospirosis kaibigan. Ang leptospirosis ay nakukuha kapag kumapit sa balat mo o makapasok sa katawan mo ang Leptospira bacteria na nahahanap sa ihi ng daga at iba pang hayop. Nagdudulot ito ng mataas na lagnat, sakit ng ulo, pagkahilo, panginginig at ubo. Nakakamatay ang leptospirosis kaibigan kung ito ay hindi agarang maagapan. Kaya dapat gawin ang mga sumusunod sa unang senyales ng sakit na ito. Una, magpa-test ka agad sa iyong doktor. Karamihan ng sintomas ng leptospirosis ay katulad din sa ibang mga sakit, gaya ng trangkaso at mga senyales sa mga panimulang yugto ng dengue. Kailangang matiyak na ikaw ay may leptospirosis bago ka mabigyan ng angkop na gamot. Kukuha ang mga doktor ng sampal ng iyong ihi at iba pang mga fluid o likido na dumadaloy sa gulugod upang makita kung ikaw ay may Leptospira bacteria sa katawan. Ikalawa, magpareseta ng antibiotics. Nakabuo ang mga eksperto ng iba't ibang uri ng antibiotic para labanan ang leptospirosis. Base sa mga test, ikaw ay maaaring bigyan ng doktor ng mga antibiotic para malunasan ang iyong sakit. Ang ibang pasyente kung minsan ay nangangailangan ng karagdagang mga gamot bukod pa sa mga antibiotics. Ang mga pasyenteng mayroong malubhang kaso ng leptospirosis ay karaniwang dinadala sa intensive care unit kung saan sila binibigyan ng supportive care. Dapat sundin ng maigi ang pag-inom ng iniresetang antibiotic sa iyo dahil kapag ito'y itinigil mo sa hindi wastong panahon ay maaaring maging resistant ang bakterya sa gamot. Isa pa sa pwede mong gawin kaibigan ay ang maghanda ng paracetamol o ibuprofen.
Ito ay kung hindi ka pa nadala sa ospital, kaibigan. Dalawa sa pangunahing sintomas ng leptospirosis ay ang mataas na lagnat at ang matinding pananakit ng ulo. Sa unang senyales ng nasabing sintomas, maaaring uminom ka ng paracetamol o ibuprofen upang hindi lumala ang mga ito. Walang nararamdamang sintomas ang ibang kaso ng karamdaman, ngunit mabuting maging handa kung sakaling lumitaw ang mga ito. At ang pinakahuli, kaibigan, ay magpatingin sa ospital na mayroong kompletong kagamitan. Hindi lahat ng ospital o klinika ay mayroong wastong kagamitan at gamot para sa leptospirosis. Ang mga malubhang kaso ay maaaring mangailangan ng dialysis o di kaya mechanical ventilator, lalo na kung ang sakit ay nagdulot ng pinsala sa organs ng katawan. Tawagan agad ang pinakamalapit na ospital upang malaman kung mayroon silang kakayanang gamutin ang sakit at mga komplikasyon nito. Kaibigan, delikado ang leptospirosis kung hindi ito agarang maagapan. Kaya mabuting alamin kung paano ito maiwasan. Umiwas sa tubig baha dahil maaaring may laman itong leptospira bacteria. Kung binabaha ang iyong lugar at wala kang choice, ay magsuot ka ng bota at guantes at ang iba pang mga bagay na magbibigay ng proteksyon sa iyong balat. Takpan lahat ng sugat ng waterproof dressing dahil ang mga ito ay magsisilbing pasukan ng bakterya. Kaya't ito mga kaibigan ang ating napag-aralan tungkol sa mga sintomas ng leptospirosis at mga dapat mong gawin kung ikaw nga ay nagkaroon ng sakit na ito. Sana meron kayo natutunan mga kaibigan sa ating video, at kung gusto nyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day everyone.